Sa buong buhay ko sa real estate, akala ko basta nagsusumikap ako, hindi umiinom o naninigarilyo, malusog ako. Pero sino ba naman ang mag-aakala na, pat- na ang patuloy na pressure ng trabaho sa opisina, mahabang meetings, mabilis ang pagkain at kakulangan sa ehersisyo, ang dahilan kung bakit unti-unting lumalala ang kalusugan ko nang hindi ko namamalayan. Ako si Miguel, forty-eight taong gulang, isang real estate investor sa Makati City, Philippines. Ang mga araw ko ay puno ng mga appointment sa mga kliyente, pag-aaral ng merkado at pag- pagpoproseso ng mga kontrata. Ang pressure ng trabaho hindi nagpapahintulot sa akin na magpahinga. Umaasa ako sa kape para manatiling gising, kumakain ng hindi regular, at minsan fast food lang ang kinakain ko sa buong araw. Palagi kong iniisip na maayos pa rin ang kalusugan ko. Hanggang sa isang araw, habang nagpe-present ng proyekto sa isang kliyente, biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Nanlabo ang paningin ko at nag-ingay ang tenga ko. Sinubukan kong manatiling kalmado pero tumulo ang pawis ko. Nanginig ang mga binti ko at parang nawalan ako ng lakas sa isang iglap. Nawalan ako ng malay. Nang magising ako sa ospital, seryoso ang tingin sa akin ng doktor. Ang L D L cholesterol mo ay umaabot na sa three point nine millimeters, triglyceride two point three millimeters at hindi matatag ang presyon ng dugo mo. Kung patuloy ka magiging ganyan, mataas ang panganib na magkaroon ka ng stroke at atake sa puso. Parang binuhusan ng malamig na tubig. Ang dami ko pang plano sa pamilya ko. Yung mga taong mahalaga sa akin. Tapos biglang sumagi sa isip ko yung mga gastusin sa ospital, yung mga gamot. Ang hirap na nga ng buhay, dagdag pa yung sakit. Baka maubos lahat ng ipon ko. Mawawala ba lahat ng pinaghirapan ko dahil lang dito? Ayoko. Kailangan kong kumilos. Simulan ko ng baguhin ang kinakain ko. Bawas-bawasan sa oily foods, tapos nag-eehersisyo na rin ako. Pero parang kulang pa rin. Kailangan ko ng something na talaga magpapaayos sa katawan ko. After ng maraming research, napagdesisyonan kong subukan ng Tokoshima. Mura lang siya pero ang ganda ng effect sa puso, blood pressure at cholesterol. Para sa akin, perfect choice siya. Lalo na't Pilipino, friendly pa. Sinimulan kong baguhin ang pamumuhay ko. Bawasan na ako sa pag-inom ng alak, tumigil na rin ako sa paninigarilyo. Nagsimula na rin ako matulog na maayos at mag-ehersisyo ng regular. Pinagbuti ko na rin ang kinakain ko. Bawas na ako sa matataba. Mas marami na akong gulay at mga pagkain na mayaman sa omega three.
At araw-araw umiinom ako ng dalawang baso ng Tokoshima. Ang dahilan kung bakit ko pinili ang Tokoshima ay dahil naglalaman ito ng tatlong mahalagang sangkap na pinag-aaralan ng mga Hapones para pangalagaan ang kalusugan ng puso. Nattokinase, isang advanced na enzyme mula sa Japan na tumutulong matunaw ang mga namuong dugo, patatagin ang presyon ng dugo, at bawasan ang panganib ng stroke. Kapros, isang katas mula sa ligaw na tamarind na may seventeen beses na mas malakas na antioxidant kaysa sa bitamina C. Tumutulong mabawasan ang masamang kolesterol, dagdagan ang mabuting kolesterol, at protektahan ang mga daluyan ng dugo. Isomalt, isang natural na pampatamis mula sa Germany na tumutulong kontrolin ang asukal sa dugo. Ligtas para sa mga taong may panganib na magkaroon ng diabetes. Bukod pa rito, naglalaman din ng Tokoshima na protina mula sa mga dekalidad na mani na tumutulong magbigay ng enerhiya nang hindi nagdudulot ng pagtaba. Hindi tulad ng ordinaryong gatas, meron din itong passion flower fiber at vitamin B na tumutulong magpahinga ang isip, bawasan ang stress at matulog ng mas maayos. Sa una, hindi ako nagkakaroon ng mataas na inaasahan. Pero pagkatapos ng isang buwan na regular na pag-inom ng Tokoshima, dalawang baso kada araw, malinaw kong nararamdaman ang pagbabago. Hindi na ako nagiging pagod, hindi na rin bumibilis ang tibok ng puso ko at may stable na presyon ng dugo ko. Pagkatapos ng tatlong buwan, gumanda na ang tulog ko. Mas malinaw na ang isip ko at mas mahusay na rin ang performance ko sa trabaho. Nang mag-check up ako ulit pagkalipas ng anim na buwan, hindi ako makapaniwala sa nakita ko. Bumaba ang L D L cholesterol ko sa two point seven millimeter, ang triglyceride ko ay one point five millimeter na lang at nasa ligtas na antas na ang presyo ng dugo ko. Ngayon, hindi na ako ang es- estresadong tao na halos gumuho na ang kalusugan. Busy pa rin sa trabaho, pero alam ko na kung paano mag-balance. Mas marami na akong oras na nakakasama ang pamilya ko. Hindi na ako nagmamadali dahil sa pressure at nakakalimutan ng sarili ko. Hindi lang ako tinulungan ng Tokoshima na mabawi ang kalusugan ko. Tinulungan din ako nitong masulit ang buhay. Wala nang takot sa stroke. Wala nang pangamba sa biglaan sakit. Dalawang baso lang kada araw, napapatatag ang presyon ng dugo, nababawasan ang taba ng dugo, napoprotekta ng puso. Tokoshima, isang Japanese standard nutritional solution, pinaganda para sa mga Pilipino. Para lahat tayo maging malusog, mabuhay ng marangal kasama ang ating mga pamilya.